What's up, madlang people? I'm Joe, 47 years old. From Dasmariñas, Cavite, ang rider ng Cavite.
Tignan mo, rider.
Rider.
Kaya tignan mo, proud na proud talaga ako sa'yo at saka sa'yo eh.
Bakit?
Bakit? Tignan mo, oh. 47. Ito 43.
43. Oh.
Oo.
44, 44.
44, oh.
Oh. Ikaw din naman proud kami sa...
Babata niya, tignan.
<laughs> Aray ko. Tayo-tayo din naman. Ako proud din sa iyo.
Tara. Iba din. Iba din ang mga padrip nyo, no?
Ano ka ba?
Iba din talaga mga padrip. <laughs>
Mahina na nga yung supply.
Ano pong minamaneho niyo, Tatay Joe?
Ano po, sir?
Motor?
MC Taxi po.
Taxi.
Platform po. Legal po.
Taxi.
MC Taxi.
Kamusta? Malakas pa po ba ang taxi ngayon?
MC Taxi po. Malakas naman po.
Motorcycle taxi.
Motorcycle po.
Ah, motorcycle taxi.
Oh.
Oo. Pero kamusta kaya yung mga taxi? Malakas pa ba sila? Eh, di ba namonopula na kasi yung ano? Ng Grab yung ano?
Parang oh,
Baka medyo
May mangilan-ngilan pa rin na bumabiyahe.
bihira.
Oo. Pero mas mura yung taxi, di ba?
Yes.
Oo. Dami kasing charges. Anyway. Sir Joe, may anak po ba kayo?
Opo, Miss Ganda.
Miss.
Miss
Miss Vice.
Miss Mimi. Miss
Na-miss ka raw niya. Miss.
Miss me?
Maganda po talaga kasi kayo.
Okay. Ilan po anak niyo?
Tatlo po.
Tatlo. Nakikita niyo pa po sila?
Nandito po sila.
Nasaan po sila?
Nandyan po?
Saan po?
Pakilala niyo po kami.
Wala naman po ah.
Nandyan?
Pakilala niyo
Tapos, Diyos ko, kinabahan tayo. Nakikita niyo pa po sila. Nandito po sila.
Sa bulsa.
Ayan po sila. Ito po si Pardina at ang kanyang mga kaibigang duwende.
Ay, andito pala. Ayan.
Saan?
Ito, kumukuha. Oh.
Ayun! Ito.
Ayan.
Oh, maliit yung sombrero niya.
Ay, nakasombrero. Alam mo, anak niyo ba yung nakasombrero?
Opo.
Alam mo, kinakabahan ako dyan kanina.
Bakit?
Bakit?
Kala, mukha siyang sniper eh. Alam mo, pala nagpapatawa tayo eh. Ang reaksyon niya ganyan lang, oh.
Ah, maiksi ang...
Konti lang.
Tapos nakasalamin, hindi ko nakikita yung mata niya. Sabi ko, parang may balak na masama sa atin. Ay, nagtanggal na ng salamin.
Hello po, Mama Vice.
Hello, ito pala yung tatay mo.
Opo.
Oh, suporta ka sa kanyang pa-love life, ha?
Opo, Opo, suportado po. Para makahanap na siya. Eh, kasi namatay yung mother po namin.
Yun.
Ah, byudo rin pala si
Yung kasama mo, kapatid mo.
Opo, kapatid.
Ang cute-cute!
What's your name?
LJ po.
LJ.
LeBron James.
Larry Johnson.
<laughs> Hi, LJ. Mag-enjoy ka lang dyan, anak, ha?
Apo.
Okay.
Ano pangalan ni Kuya? Kuya, ano pangalan mo?
Jenny Lynn.
Dale po, Dale.
Jenny Lynn?
Hindi.
Dale po, Dale.
Dale.
Si Dale.
Alam mo si Dale?
Oo.
Tinitingnan ni Baby O.
Ay!
Ay, baka dito naman magsanga-sanga. May sanga-sanga naman for baby O.
Tumingin lang gano'n. Sinilip lang.
Si Dale, may boyfriend, may girlfriend ka ba o asawa?
Ay, wala po.
Wala.
Wala Opo, single.
Single ka? Malungkot ka ba lately?
Opo.
Alam mo, kayo may mga edad na kayo, itigil na natin to. Ito muna ang asikasuhin natin.
Wag! Wag! Si Mami Jennifer ang papadate natin.
Ay, hindi. Ibang araw na lang, ibang
Ibang araw.
Broken ako, Mama Vice.
Broken ka. Oo, gusto mo baliin pa kita lalo.
Neto lang, netong month lang.
Bakit ano nangyari?
Ah, wala eh. Meron ng iba eh.
Oh.
Ay, pwede pala.
Di mo naman masisi kasi yung cup mo ayaw mo isuot ng maayos eh.
Ay, sorry.
Nakapatong lang. Hindi. Okay, so, ilang taon ka na?
20 po. 20 years
Bebe O, ilang taon ka na?
22 po.
Ay, parang malapit.
Ay, pwede.
Bebe O, Bebe O, tumingin ka sa kanya ng dahan-dahan, ha? Oo. At, ano pangalan mo? Dale ba, Dale?
Ah, Dale po.
Wait lang, doon ka muna, doon ka muna, doon ka muna tumingin.
Diyan, talikod ka muna, talikod.
Ikukuyo kita, ikukuyo kita.
Okay na.
Dale, meet Bebe O. Grabe din talaga. Iba talaga pagkulot si Kakay Bautista eh. Di ba? Pag nagpakulot siya.
Ay, baby, oh.
Iba din, gumanda siya nung sa kulot niya eh. Mamaya pag-uusapin namin, dyan ka lang, stay put ka lang dyan.
Sige po. Okay po. Thank you po.
Naku, Tatay Joe, mukhang mauunahan ka ng anak mo na magkaroon ng ka-date.
Kaya nga po, Miss Vice po.
Gusto niyo bang double date kayo ng anak mo?
Pwede naman po.
Pwede. Kaya dapat kumbinsihin mo si Bebe O na ikaw ang piliin ng nanay niya para double date kaya na.
Hopefully po.
O, simulan mo na sa pick-up line, tatay.
Jennifer, jeep ka ba?
Bakit?
Kasi bagay ako para sa'yo.
Tatay Joe, jeep ka ba?
Bakit?
Bakit?
Andar ka na.
What?
Alis na.
What?
Ah, kasi driver si Joe, Tatay Joe.
Meron, oo.
Di ba, may kasunod pa ba po?
May kasunod yun eh.
May kasunod pa ba?
May kasunod yun, di ba?
Ano po?
May kasunod.
Opo.
Ano yung kasunod doon?
Meron pa.
Brum brum.
<laughs> Ibabawi, Dale, ibawi mo ng pick-up line yung tatay mo, ha? Pero sasabihin mo kay Bebe O, Bebe O, magpi-pick up line sa'yo si Dale.
Hoy, tinanggal yung cup!
Ha?
Oy!
Oy, tinagal! Oy! Tinagal yung cup! Wow, Dale! Balik mo, balik mo, balik mo, dali! Balik mo! Malaking bagay yan! Balik mo! Ayun! Ay, Diyos ko.
Maganda, maganda buhok mo.
Okay, Dave.
Hindi yung mga cup kasi nakakapogi din yan. Tsaka shades, cup.
Oo, pero maganda lumabas lalo yung pagkagawa.
Oo. Oo, nagpakita na. Oo, ay, gwapo naman, Bebe O eh.
Oo.
Oo. Ibawi mo yung tatay mo ng pick-up line.
Sige.
Spark plug ka ba, Bebe O?
Bakit?
Kasi hindi gagana yung buhay ko pag wala ka.
Ay, baby, oh!
Bebe!
Bebe, bebe!
<laughs> Iba din. Ang mga pick-upan.
Parang hindi ka masyadong ano, interesado. Ba, busy ka na naman sa mga kaibigan mo. <laughs> Wala, walang dating sa'yo yung pa-pick up line ni Dale?
Walang kilig, bebe, oh.
Wala.
Wala ba?
Sakto lang.
Sakto lang.
Hindi, baka may jowa na si Baby O kasi.
Suplada siya.
May jowa ka na ba?
Oh, baka nga.
Wala po.
Ah, wala.
Wala naman.
Wala.
Okay. Sige. Tatay, may isa ka pang pick-up line o yun na po yun?
Yun na po yun.
Maraming salamat, tatay.
Bro, bro, bro! Malis na siya eh.
Okay naman yung bro-bro.